Mga mi, mahirap daw ba makasakal ng babae?
Hindi. Pag nakakasakal ba ang babae?
Di mahirap talaga. Mamamatay yung <laughs> sila.
Hindi nga. Ano nga? Kapag yung babae ba nakakasakal, mas madaling iwanan.
Ah, depends.
Kasi yun yung binabasa ko eh.
Oh.
Nakipaghiwalay sa kanyang lalaki kasi masyado siya nakakasakal. Tapos yung bago niyang girlfriend, kahit ano daw gawin, pinapayagan siya. Kaya hindi niya pinagpapalit.
Oh.
So kapag ba nakakasakal, mas mabilis mawala yung love?
I think so.
Hindi, ikaw nga tinatanong ko. I think so. Kanina ka pa, hindi ka matanong na seryoso eh.
Ah,
Mamatay. Patayin kita eh. Ano nga?
di ko nga alam eh.
Hindi nga.
Siguro,
So pag mas nakakasakal, mas...
posible. Stress, and di niya magawa yung gusto niya. Possible.
Kasi nung tinanong siya ng babae, kung nagbago ba ako nung time na may onti ka pang pagmamahal sa akin,
Mm. Mhm.
pipiliin mo ba yung girlfriend mo ngayon or babalik ka sa akin? Sabi niya, hindi. Yung girlfriend pa rin daw niya yung pipiliin niya.
Bak bakit?
Eh kasi nga, yung babae daw, siya na daw yung pinaka-understanding sa lahat ng babaeng nakilala niya. Ultimo, hindi lang daw, ultimo kapag hindi siya nakapag-good night dahil pagod siya, okay lang. Kapag magpaalam na magdadagat with friends, okay lang. Hindi siya sinesermonan.
Mm.
Eh, yung dati niyang ex kasi, hindi lang makapag-good night, nagagalit na, pinagdududahan na siya kaagad.
Mm.
So sabi niya, dahil nga ganun yung girlfriend niya ngayon, hindi daw niya ipagpapalit.
Oh. Ay, ibig sabihin, hindi siya babaero.
Oo nga.
Ah.
Pero yun nga ba, kahit na sabihin natin, kunyari, hindi babaero yung lalaki, pero kapag nasasakal siya, nawawala ba yung love?
Exactly.
So, nawawala yung love.
Yes. Dapat sakto lang. Give way lang. Not unless na babae siya, doon ka naman nanakal. Pero kung goods naman, kung wala naman dahilan, tama naman yung ginagawa niya,
Kung wala naman dahilan, kasi yun yung sinasabi niya eh, naging faithful ako sa'yo noon, pero ginagawan mo ko ng kwento. So, parang nasakal daw siya.
gano'n na yun, nasasakal. Mahirap yung gano'n. Hanggat wala naman siyang ginagawang mali, tama naman ang lahat, wala naman siyang something, wala problema yun. Kasi yun ang problema talaga sa mga hiwalayan, sakalan. Eh, ang sakal talaga, tama ang sinasabi ko, ang sakal nakakamatay.
<laughs> Ito naman yung sakal na sinasabi ko.
<laughs> Sakal na yan.